Makikita natin sa atin pong lipunan ngayon, may mga tao, may mga lider na kumakapit sa kapangyarihan at mga proyekto. Ngunit nasa isip nila ay hindi kapakanan ng nakararaming kababayang mga Pilipino, kundi kadalasan ay sariling bulsa. Habang ang mga nasa ipiitan ay natututong magpasalamat sa mga mumunting biyaya, ang ilang nasa kapangyarihan ay hindi po nakokontento kahit napakalaki na ng kanilang nakukuha. Ano ang bunga nito? Ang bunga nito ay pagdurusa ng mga mamamayan, pagkakait ng serbisyong nararapat nating tamasahin, at kawalan ng katarungan. Sa halip na kasakiman, piliin po natin ang maglingkod kahit sa mga munti o simpleng pamamaraan. Sa halip na palakihin ang sariling interes, palawakin natin ang pagmamalasakit sa kapwa-tao. At tulad ng ginawa ng Panginoong Hesukristo, ipagpatuloy natin ang misyon ng pag-asa, pagkalinga, at pagpapagaling, sapagkat hindi ito tungkol sa atin, kundi tungkol sa kaharian ng Diyos.